Magandang umaga po. Uh, bagong gising lang po si Maylin at kakamustahin po natin. Ngayon pong araw na ito ay dadating yung nanay ni Maylin daw. Hindi ko po alam kung sure po yung dadating talaga o hindi. Nanay ni Maylin, taka na tatay ni Maylin. Ayan, uh, kausapin po natin si Maylin.
Ah.
Ayan, uh,
Totoo yun.
kamusta May?
Okay lang po.
Wow, parang masaya-masaya ka ngayon ah.
<laughs> Hindi po, kinakabahan po ako.
Bakit kinakabahan ka?
Wala lang po. Pag naisip ko po sila mama po, kinakabahan po ako.
Si mama, bakit uh, pupunta ba ngayon si mama dito? Ano ba ang...
Opo. Makita ko po yun eh.
Wow, nakita raw po niya kasi may post po si dito na
May post po si dito tsaka si daddy po yung pinagandahan si mama.
wow, pinaganda nakita niya at uh, excited na siya.
Nakita ko po. Excited po ako pero kinakabahan po ako.
Hmm.
Uy! Uy! Gwapo yung papa ko ah.
Bakit kinakabahan ka?
Ha? Wala lang po. Kinakabahan lang po ako. Di ko po alam. Pag naisip ko po sila, mama, bigla-bigla lang po ako kinakabahan.
Oh, ayan, kinakabahan daw si Maylin. Bakit kaya? Ayan na! Ayan na!
Lo! Tao po.
Ayan, kala ko, ayan na! Dumating na ata.
May pasok pa po kami. Dapat po mamaya na po.
<laughs> Ano ba talaga?
<laughs> Kasi may pasok pa po kami.
Ah, ganun ba? Ay, di bali, kung dumating man ng ang mama mo at saka papa mo, nandito naman ako.
Opo. Gusto ko po, hindi po. Gusto ko po mamaya na po sila darating pagdating, pag ano na po namin.
O, anong magag... Eh, anong magagawa natin kung biglang dumating dyan?
Pag...
Hmm.
Kasi po, darating lang sila dito, maiwan ko ulit sila kasi papasok ako.
Hmm, anong magagawa natin kung uh, ang dating natin, wala naman tayong alam kung anong oras dadating si Daddy Paul dito.
Dapat tinanong natin, no?
Hmm.
Sayang.
Okay lang kung dumating siya ng wala kayo, nandito naman kami ni Nea.
Hindi po, okay lang po darating po sila na wala ako. Hindi po yung andito ako tapos aalis ako. Tapos darating sila, alis ako. Wala rin po silang ka kaano.
Siyempre, napasok ko eh.
<laughs> Di ba no? Ang pangit.
Ayan po si Russell. Ayan po si Russell. Ano sasabi ko, Russell?
Kasi po nakaka mas nakaka-excite po pag ano wala kami.
Galing sa school.
Opo, galing kami sa school tapos pag maaabutan po namin dito na meron na po yung nanay niya. Mas nakaka-excite po.
Hmm. Eh, kailangan isabihin ko kay Daddy Paul na stop muna dyan. Diyan ka muna sa airport.
Alo? Alo?
Aantayin pa kayo mamayang gabi.
Hindi na
Magugutom po sila.
Bakit?
Oo pala, hindi pala.
Marami naman pagkain sa airport eh. Yun ang sabihin natin na huwag na muna papuntahin dito sila.
Hindi po, papuntahin na po sa...
<laughs>
Bakit po doon mag-stay?
Ay, ah.
Nakakalungkot.
Papuntahin na po dito, pero sana po, wala na po kami dito.
Nakakalungkot po pag ano.
Kahit dito na sila.
Bakit ayaw mo na na dito?
Para po, para po ano, pagdating po namin na school, pag uwi po namin, nakaka-excited.
Nakakalungkot pag ano.
Hindi po yung pagdating po ni Mama dito, tapos andito po, andito pa po kami, tapos maya-maya papasok na po kami.
Ay po si Nia, oh.
Pero pangit po yun, maiwan uli si Mama.
Ay, okay lang. At least nagpangita na agad kayo. Di pagbalik, pagkano naman.
Nakakalungkot kasi pag ganun eh.
Oo nga,
Hmm.
Pag, oo,
kakarating na tapos aalis.
Adi,
Gusto ko po yung ano, yung...
nakakalungkot.
adi huwag na kayong pumasok.
Nakakalungkot din pag ano.
Hindi po, pero sir, ano lang naman po.
Pag dating mo dito na wala pa sila, nakakalungkot din.
Hmm.
Paano pag di sila maano, madelay yung
<clears throat> Hmm.
Hindi, hindi.
ano nila o ganun.
Kasi doon na sila sa Davao eh.
Eh, nagugu naguguluhan po yung dalawa. Oh.
Yung flight kasi, paano pag madelay yung flight?
Hindi madili kasi. Kahit madili ba yung mga ilang oras lang yun.
Hindi kaya, teka muna, may tatanong lang ako. Hindi kaya kasama si Ninita dyan?
Ayun na nga yung... Pero, sa tayo mo nagsabi, sasam...
Uy, wag mo muna sabihin. Di ba excite, may ano daw, surprise?
Surprise.
Oh.
Wow.
Sino kaya yung sorpresa na yun?
May surprise po.
Yung surprise.
Pinakamalaki.
Ah, mm.
Pinakamalaking surprise.
Big surprise sa Mama Maria.
Ayan, at uh, excited na po ito na si Maylin, ito Tres Marias, nandun po si Nia sa kabila. Nia, halika sandali, Nia.
Sinit, sininita po nasa taas.
Ha?
Sininita na sa taas.
Nakita si Ninita?
Opo, nagpa-plancha.
Saka na natin pababain.
Nit, baba!
<laughs>
Nagpa-plan siya po kasi ng uniform.
Kasama po ni...
Hmm. Ayan, at uh, ilang, ilang oras na lang ba?
Wala na pala sila. Ano na po? Ano ngayon? Eh,
eight five. eight oh five.
Malapit na.
bakit po? Anong oras po?
Ha?
Alam mo po kung ano po yung oras nila?
Oo, ngayong alas diyes daw dadating.
Ha?
Alas diyes.
Lo!
Oh, ten. ten twenty. Arrival. Kaya dadating dito yun, mga alas onse trenta na dito na yun.
Are you sure? Lo, tapos alis na rin kami! Ba't ganon?
<laughs> Ay, sabihin mo kay Daddy Paul. Ah, oh, ano sabihin mo?
Sabi, Daddy Paul! Wag mo na, Daddy Paul, wag po muna pupunta kayo dito sa bahay. Doon muna po kayo kila inay. Kasi alis po kami ngayon. Sabi niya.
Ah, ay paano yun? Eh, yung bahay niya dyan. Paano?
Doon muna po ni kila inay. Sino ma?
Bakit pupuntahin mo sa... <laughs> Ah, doon na sila. O sige, ah, sasabihan natin.
Hindi po! Pero pagdating ko po, pupunta na po dito.
<laughs> Naguguluhan ako dito. Ah, sa tawagan natin si Daddy Paul, ah, sabihin natin na doon na lang daw kinainay yung mama ni Maylin at pupunta na lang daw siya doon.
Hindi po. Pag, pag, pag uwi na po namin, pupunta na po sila dito. Ay, o nga po, dito na lang po sila.
Mm.
<laughs> yung, <laughs> yung walang maayos na pinlano sa buhay.
<laughs> Si Russell.
Dami-daming sinabi.
Naguguluhan po ito si Maylin. Kasi ang gusto po kasi mangyari ni Maylin, ah, sana po dadating daw po yung mama ni Maylin ng alas, ah, yung hapon na. Gabi?
Hindi po. Kahit po mga, yung aalis na po kami, kahit po yung wala na po kami dito, mga, kunwari, one.
Oo.
Kasi wala na po kami dito.
Oh, yun talaga gusto mangyari niya.
Opo. Kasi po, pag maano po kasi pagdating po nila mama dito, tapos makikita ko po sila, tapos may maya po alis, mabibitin din po ako.
Hmm. <laughs>
Parang pangit po, yung parang, parang pinutol lang po.
Eh, di bale, makakausap mo naman siya sa gabi. Pag uwi mo eh.
<laughs> Pero mas pinaka-excited po talaga yung kakarating lang po.
Hmm, ay sige, pamalalaman natin kasi kung ano, <laughs> sasabihan ko na lang si si Daddy Paul nyo na stop muna kayo dyan sa airport, huwag muna kayong pupunta dito kasi gusto ni Maylin yung pag-uwi ninyo, nandun, nandun din siya sa bahay.
Mm. <laughs> Oh, hindi po ganun. eleven po talaga, o ten po talaga sila alis.
Ay, yun ang narinig ko eh.
Wala kasi ako matanungan eh.
Wala na.
Tatakot ako kay Daddy Paul magtanong, mag-chat.
O, antayin na lang tayo. Wala naman pang uh, final na ano kung anong oras ang arrival nila.
O, di ba? Sabi na nga eh, mga hapon po talaga sila darating.
Hmm, hindi, bukas na lang sila dumating.
Bakit po bukas po?
Eh di para Sabado wala kayong pasok.
Eh, dalawang araw na lang po.
Di ba mas maganda yon? Bukas na lang sila dumating para bukas walang pasok.
Pero parang ako din po, parang iba rin po yung pakiramdam ko yung pagdating ko po walang tao, wala akong naabutan. Parang ganun po, parang iba rin po sa pakiramdam po.
Hmm.
Kunwari, pagdating nila mama dito, tapos sabi wala ako. Parang, parang iba po, parang iba rin po. Pero di ko alam nga kung ano yung mas maganda, mas maganda, Russell.
Yeah. Wala na, <laughs> hindi na naimik si Russell.
Hindi ko alam.
<laughs>
Ang mas maganda yung <laughs> darating sila mama dito tapos maabutan tayo or darating sila mama dito wala na tayo.
Yan, na-excite po si Maylin dahil darating na nga po yung um, mama niya at papa niya.
Depende kung ano yung...
Uh, abangan po natin.
Hello mama, hello papa. Um, <laughs> masaya po ako na masaya po ako na makapunta po kayo dito. Eh, thank you rin po kay Daddy Paul. And kila nanay po, kay tatay, thank you po kasi po hindi ko po talaga inaasahan na hindi ko rin, parang kahap, kahapon po yung parang yung mga sinasabi po nila Daddy Paul po na isasama po si sila mama po at si papa po sa birthday ko para po maka-attend. Parang iniisip ko pong hindi po totoo. Parang hindi pa rin po ako maniniwala po nung makakarating po sila dito. Tapos, di ko pa alam. Tapos nung ka, kagabi po nakita ko po yung post nila Daddy Paul at saka ni ano, Tito Edito. Parang naniniwala na po ako. At Hindi ko po alam.
Hmm.
<laughs> And hi Papa, um, mag-ingat kayo sa biyahe. Um, sana huwag kayong matakot pagsakay ng <laughs> eroplano. Kasi po parang pag iniisip ko po, parang na-imagine ko po na yung reaction po ni Mama, ni Papa, kung ano po. Parang kung ano lang po, parang gusto ko pong makita kung ano po magiging reaction nila pagsakay ng eroplano. Natat matatakot ba sila, o aangat ba sila, gano'n, tatayo ba sila. Parang gusto ko pong makita sa kanila, pero hindi naman pa ta- kasi sinabihan ko pa si Mama nung umuwi po ako, huwag silang matakot kasi kung sakaling isasama po talaga ni Daddy Paul sa birthday ko, makakatin po sila, dapat po wag po silang matakot, sinabihan ko po.
Mm.
Tas, no, hindi ko lang po talaga maano, hindi ko lang po talaga ma-explain na yung mga, marami po akong <laughs> mga iniisip po na bakit po, dati po kasi ano, um, yung inisip ko lang po na yung hindi po, yung hindi po talaga <laughs> inano nila mama po na makakapunta po dito, hindi po nila inaasahan. Kasi po noon po kasi mga, mga salita-salita lang po nila na gusto nila, ganon. <laughs> Paglaki ko daw po, pag may trabaho na po ako, pupunta daw po kami dito. <laughs> Sabi ni Papa. And ngayon, pero parang sa pakiramdam ko pa po talaga, hindi pa po totoo kasi maniniwala po pag makita ko na po sila mama.
Mm, kaya abangan natin pamaya ang dating nila kung totoong dadating talaga sila ngayon dito. Baka hanggang doon lang sa Davao sila. Hindi kaya?
Hindi po. May sininan ko na po si Daddy po ng ano eh, yung ano po niya, mga I D po nila mama eh.
Mm, ayaw nga. Pero nakita mo na naman, inayusan na sila doon, di ba nakita mo?
Opo.
Oh, ang ganda-ganda nga ng mama mo eh. Oh.
Ay, mas maganda pa po sa akin. <laughs> Nakita ko, sabi, sabi ko, parang, da, parang dalaga pa rin po yung mama ko eh. Kasi po, bata pa po siya.
Mm, ayan. Ayan, abangan na lang po natin mamaya yung uh, pagdating ng mama ni Maylin at ni Papa ni...
Darating po talaga.
Ha?
Darating po.
Hindi ko alam. Wala naman ako eh, eh, malalaman natin pagka dumating na. Pero hanggang ngayon, wala pa. Uh, si Maylin po, uh, tinatanong po talaga niya kung dadating po talaga yung mama niya kasi gusto na po daw niya malaman. Kung dumating man yun dito na wala kayo, wala namang problema. Narito naman kami ni Nea.
Apo.
At bahala na kung saan, ah, dito na, basta dito lang na. na ano na namin dito kung ano yung mga kailangan nila. Nandito naman si Daddy po, kasama niya siguro. O, kaya huwag kang mag-alala ngayon. Pagka dumating siya, pamaya, siyempre magkukwentuhan na kami noon. Hmm. Ngayon, kako sumama ka sa akin, susunduin natin yung uh, si Maylin doon sa school.
Pwede, pwede naman isama ko yun, maglalakad lang kami.
Opo.
Oo. Huwag ka lang, mag, uh, mamaya magtatakbo ka doon, ha? Paglapit sa mama mo, sa papa mo.
No. Tatay, wag po doon.
Itatago ko muna sa doon sa may mga gilid ng halaman doon. Tapos eh, bigla kang bigla siyang lalabas. Titingnan ko yung magiging reaksyon mo doon.
Hmm. Wala pa akong reaction.
<laughs> O yan po si Maylin. Abangan na lang po natin yung pagdating po mamaya ng mama ni Maylin at ng papa ni Maylin. Kasama siguro sin, kasama po sina Sir Paul. At yan. Malapit na po talaga yung uh, ilang araw na lang po at, at hindi po na ni Maylin. Kaya sa, um, sa ating po mga viewers uh, na nag-aabang kay Maylin, ayan po siya.
Dalawang araw na lang. Hello po guys! Abangan nyo na lang po yung birthday ko po. Yung mga upload po ng mga P B team po. Abangan nyo na lang po. <laughs>
Mm, yan. At alam kong masayang-masaya yung uh, birthday ni Maylin.
Masaya po ako sa pagdating ng birthday ko pero kinakabahan po talaga.
Shoutout po kay Ma'am Lynn ng Uma. Sino pa?
Shout out po, Ma'am Lynn. Hello! Maraming salamat po, Ma'am Cynthia, and kay ano po, kay Doc Lexi po, and kay Ma'am Edna, and kay kay Ma'am Modena po. Thank you po. Bye-bye po.
Ayan. Bye-bye po. Abangan na lang po ninyo.
Shout out po kay Ayesha, Ayesha Franz Edar from Talisay, Cebu. Hello.
Wow. Shoutout po.
Shout out po. Pati sa mama mo, shout out. Nanonood daw.
Ayan. Ah, shoutout po kay Ma'am
Ma'am Sheila
Hello, Ma'am
Sheila.
Manalo.
Sheila Manalo.
Sheila Manalo.
Thank you po sa mga...
Thank you po. Shout out po sa inyo at kay Tita J B. Hello po.
Hello, Lola Elizabeth.
Shout out. Kay Lola Elizabeth, shout out po. Si Grandpa, shout out po. Mister G, shout out po sa inyo lahat.
Ayan.
Si Grandpa.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye!
Bye-bye.
Thank you for watching.
Thank you for watching.